So yun, Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, hey, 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 hey. It's a beautiful day, hey, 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 hey. So yun, ayos ba tayo dyan mga chong? <laughs> Good morning, good morning. God is good all the time. Ayan, medyo malakas ang ulan kanina. <laughs> Kaya nagpatila tayo. Bago ko umalis sa Batcave, walang ulan. Inabutan ako ng ulan dito sa may uh, MacArthur Highway na. So yun mga master, uh, ang ride natin ngayon ay uh, bilang suporta kay uh, Master Victor Salas. Tatagpuin ko siya sa Santa Rita, Pampanga. Susuporta ako sa kanyang second survival uh, bracelet uh, workshop. Yan. <laughs> Kaya medyo maulan na. Pero uh, ano pa naman ang start nun eh. Uh, one P M Kaya medyo late na ako. seven na ako umalis ng Batcave. Kaya eh, maulan pa rin. Kaya hinay-hinay lang ang takbo. Actually, basang-basa na nga yung likod ko eh. <laughs> Uh, kaya pagdating doon, papasyal muna tayo kung saan tayo makakapasyal bago tayo makipagkita kay uh, Master Victor Salas na kasalukuyan ngayon ay uh, kukumplituhan niya ang kanyang second Philippine Loop. Ano siya ngayon? Uh, North Loop siya. So habang nagno-North Loop siya, eh dadaanan niya yung mga dati niyang uh, dinaanan, yung mga tumulong sa kanya para magbigay siya ng workshop para sa survival bracelet uh, making. Yan. Kaya Hopefully matapos niya ng maayos. At saka mga master, pagka nakita niyo si Master Victor, eh kung ano man ang ma pagkakalob niyo sa kanya, or bumili <laughs> kayo ng mga bracelet na gawa niya. Yan, binebenta, may nag, nagbebenta siya ng bracelet. Kaya niya naisipan niya kasi yun ang naging uh, survival niya nung ano, nung una siyang nag uh, Philippine Loop, wala siyang uh, baong ano uh, monetary. So yun, may dala siyang uh, mga bracelet saka panggawa. So bawat mapunta, ma, ano, mahinto niya na ano, na palengke, all the way to uh, Batangas, to uh, Mindoro, ayan, Bisaya, Mindanao, ay nagbebenta siya ng ano, ng uh, kanyang bracelet at doon niya kinukuha yung pangsuporta niya sa pag Philippine Loop niya nung unang pagkakataon na nag Philippine Loop siya. So ayan mga master, tara samahan niyo ko sa aking pagpadyak <laughs> papunta ng Pampanga. Ayun, may rainbow mga master, oh. Kita nyo? Uy. Okay. Medyo maambon pa mga master. Ganda ng rainbow, no? Welcome sa Kapitolyo ng uh, Bulacan Capitol Building. Ayun. Yun, Provincial Capital ng Bulacan. Pagkatapos ng Provincial Capital Building ay ang susunod naman is yung uh, New Municipal Hall Building ng Malolos, Bulacan. Diyan sa may banda dyan tayo mga master. Mga kapot po tayo dito mga master.
Papa si Sir Ronnie.
Oh.
Ronnie, oh.
Good morning mga master.
May tayo sa Malolos.
<laughs> Saan ang ride niyo mga master?
Right lang, master.
Ah, Arayat.
Tapos na, Sir Ronnie.
Diyan kay ano, kay Master Victor Salas, Santa Rita. Santa Rita, Pampanga, magbibigay siya ng ano eh, ng uh, workshop. Ah, susuporta lang tayo. Bagay, alauna pa naman, papasyal pa ako sa kanya. Yes, Master. So ingat tayo mga master. Oh, shout out.
Shout out sa asawa ko, thank you. Batman! Uy, si Batman!
Hoy. Good morning, good morning mga master. Ingat po sa ride. Ingat, ingat, ingat sa ride, master, ha. God bless at mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Halika now!
Ayan. Ito ngayon yung uh, bagong municipal hall ng Malolos City Hall. Ayun, Malolos City Hall.
Ayun, welcome to Pampanga. Bye-bye Bulacan. <laughs> Tingnan tayo ng Pampanga mga master. Tapos na tayo. So ayun mga master, bago tayo umahon ng tulay, dito yung daan papuntang uh, Balukok. Ayan. Pagka diniretso mo yan, ayan, yan ang papuntang Balukok. Tapos kakali- kakanan ka dun. Pero dito tayo sa taas, dito tayo ng Pampanga. Ayan. Ayan. Ito yung dito rin natin makikita yung lumang tulay. Ayun. Yan yung lumang tulay. Tapos sa kabila naman, yan yung ginagawang ano ng P N R. At nandito na nga tayo ngayon sa Apalit mga master. At kapag nandito tayo sa Apalit, huwag kalimutan, i-shoutout si Cycling Chef. Good morning, master. Shoutout sa'yo, Cycling Chef. Welcome sa baluarte mo, Apalit, Pampanga. Best House of Chicken. Sarap ng chicken dyan mga master. Mamaya pagka pagbalik ko, dyan ako kakain. Para tuloy tayo sa pagpadyak natin, master. Ah, naisipan ko nga pala, doon ako dadaan sa ano, sa Sunset Park. Doon tayo dadaan mga master. Para medyo ikot-ikot pa tayo. <laughs> Right. So yun, pagdating natin dito sa, sa San Matias Parish Church, ay uh, kakaliwa ako dito.
Kaliwa tayo dito mga master. Uy, master, good morning! Master, ha? Pagdigo natin yung San Matias. Eh, ito lang natin mga master. Ito ang ating mga kapot-pot, oh.
Sir!
Mga master, good morning.
Sir! Ano mo, sir?
Good morning, master.
Sir, saan punta mo?
Diyan sa ano, sa Sunset Park, tapos sa ay, Eco Park.
Eko? Hindi.
Eco Park saka Sunset Park.
Ay, galing kami din yun.
And then uh, good morning, master. Punta ako kay ano, kay Master Victor Salas.
Nagkita kami.
Nandun si ano eh, Philippine Looper eh.
Sa Eco Park.
Ah, nandun ba?
Oo, oh, eh, may...
May ano siya, may uh, ano siya ngayon. So yun mga master, may kapot tayo dito.
Hello, morning.
Oh, shout out, master.
Hello, shoutout sa mga anak ko, si Eli, tsaka si Clavi, and then misis ko, si Irene. <laughs>
Oh, shoutout sa mga taga-Hagonoy, baha.
Oh, master.
Magbike na lang kayo.
<laughs> Oh, putek, uh, maulan kanina.
Ayan. Kaya nga.
So yun mga master, may mga taga-Hagonoy ito mga master.
Hindi, kalupit lang ako.
Mga Calumpit. Mga taga-Kalumpit. Ayun, na pumunta sila sa ano, sa Eco Park.
Eko.
Ayun, pauwi na sila, ako papunta pala. At nandun pala si Master Victor. Tatagpuin natin siya. So ayun mga master.
Ingat, sir.
Ingat.
Ingat, ingat.
Ingat din po. Welcome to Minalin. Konting kembot na lang at malapit na tayo sa Sunset Park. Ayun mga master. Nakarating na nga tayo to Santa Rita. I love Santa Rita. Welcome Minalin Sunset Park. Ah, marami na nakapwesto dito mga ano, no? Ah, pagkagabi siguro. <laughs> Ayan. Ginawang night ano to, night market. Hmm. Ah, ayos na. May tulay na ron, may ano na sa kabila, no? Pero patuloy pa rin inaayos nila mga. Ah. Hmm. Ganda rito mga master.
Kaliwa tayo, no? Kanan? Kanan. <laughs> Kanan. So yun mga master, konting kembot na lang at nasa Eco Park na tayo. Pagdating natin ng Eco Park, yun, hahanapin natin ang Santa Rita. Sabitan doon ng ano eh, Santa Rita eh. <laughs> May Eco Park. So yun, <laughs> nakarating na nga tayo sa Eco Park. <laughs> Ano? At medyo kon may konti na lang na nagbabike. Taas. Tapos ito yung view deck. Uh, dito sa taas yung view deck pa rin mga master. Ganda, no? So ngayon, <laughs> ah, tayo ngayon dito. Dito, alam ko dito sa ano eh. Yan. Eco Park. Diretso lang tayo mga master. Pa Santa Rita tayo. Sir, mayroon palang ano dito. Uh, <laughs> meriendahan sa pagbaba ng Eco Park.
Eto. Ano. Ay, yung taas. Sa baba.
Hi vlog, welcome to my vlog.
<laughs> Yan, dito maraming, may mga stall-stall din dito. Mga master. <clears throat> Yan, pwede kang magkape. Yan, diba? Kape. Yan, dire-diretso lang siguro. Yan, ganda ito. Ayan. Yan dyan. So yun, hanggang dito lang mga master. Ayan. Pasakit na tayo dun mga master. Dito naman, paakyat. <laughs> Balik dun sa taas. So tara. So yun, nakatingin tayo dito ngayon. Tapos, to Santa Rita, ka, kaliwa tayo mga master. Ayan. Eh, konting kembot na lang, magkikita na kami ni Sir Victor Salas. <laughs> Oh, sarap, lamig. So yun, at <laughs> nakarating na ako sa Saki. Ayan, kita ko na si Master Victor Salas. Ayun. <laughs> Yun sila, oh. Oh, bukid na bukid, farm na farm.
Hindi nga yung sando ko sa taas.
Hmm. Yun. <laughs> Good morning, Master. <laughs>
So magandang umaga po.
Ah, Master, magandang mapagpalang umaga po.
Good morning po. Morning, good morning.
Hey, morning.
Uy.
Welcome po sa Pampanga. Yan o.
Ay, pasok ka dyan. Pasok ka na dyan.
Welcome sa Sakit. <laughs>
Pasok, pasok.
Ayan. Diyan si Master.
Saan kayo galing yan, sir?
Bulacan po. Ayan, dito magaganap ang second na uh, workshop ni Master Victor Salas sa
Yan, salamat po sa pagdating.
ayan. <laughs> Alright.
Sir Ronnie, thank you po.
Uh-huh.
Salamat po.
Park lang tayo at uh, hintay lang tayo ng oras.
Sige po, standby nyo lang po.
Lumagpas na pala ako. <laughs> Konting pagitan lang, nandun na ako, lumagpas na ako. Pero natagpuan ko na rin. So ayan, welcome, welcome mga master sa teritoryo ni Master Sakit. <laughs> Ayan. <laughs> Uh, welcome to Pampanga.
Pampanga tayo ngayon.
Medyo nag-ikot-ikot pa tayo, kaya medyo natagalan tayo. Saka maulan kanina. Ayan.
Maulan? Saan kayo inulan?
Sa amin, Master. <laughs> Ayan.
Grabe.
Welcome, welcome. Ang ganda ng place, oh.
Iba talaga panahon, no? Dito walang kagabi lang umulan eh.
So yun mga master, isa-isa na pong dumadating yung mga participants sa workshop ni Master. Saka naka set up naman na si Master eh.
Ngayon, okay, boy.
Kaya lang di na ako magtatagal kasi malayo pa ang papadyakin natin. Ayan. Ayan si Master, siya ang uh, ano ng ano ng uh, sakit.
Next time. Padating pa lang yan eh.
Ayan, at saka ito yung kanyang may bahay.
Hello, thank you po, thank you.
So maraming salamat.
Puti para magtagal lang.
Ayan, naka-set up naman si Master Victor.
Pinag-ano ko.
Ayan yung mga unang participants natin.
Sila.
Ayan.
May mga parating pa.
Bali, magiging apat siya.
Si Master.
So, uh,
Singit yun, no? Yung white na, singit.
Ah.
pero sabay siya sa wheel.
Sabay mo sa inano.
Oh, ang ganda ng ano ng sakit oh, mga master.
Ito pong ganito. Ito po yan, oh. Ito po, may puti, tapos may puti.
Boy, halika. Oo.
Ayan.
Tama ka sa ano, master.
Marus.
Boy.
Aha.
Sa bike packing.
Maraming salamat po, Sir Ronnie.
Boy.
Ay, what? Sakit.
Salamat.
Ayun.
Maraming salamat po, Sir Ronnie, sa pagpunta.
Thank you po, thank you, thank you.
Thank you very much po. Thank you so much.
Ayan, okay. So hindi na natin na uh, aantayin yung iba pang participants at uh, medyo malayo pa yung ating uh, papadyakin.
Anong size mo? Ako?
Oo.
Mula rito hanggang eh, kanina
Opo, naging apat siya.
Sapatos?
umuulan pa.
Kaya kung meron
Ayan.
Ito
kang gusto na kulay ng talagang
Balagtas, Master.
Ano height mo?
Yes, oo.
yung Philippine flag,
Ayan. Ayan yung ano ni Master uh, Vic Salas.
Size lang palo.
Ayan.
May pag-thirty na lang din.
Ayan. Ayan.
Kala ko malaki.
Kasi yung magde-design.
Oo, yan. Pagka nangailangan kayo ng ano, ng mga ano sa bike packing ha.
Ito naman, after nito sa
<laughs> Yes.
Sakit is the best. Ayan.
Thank you, thank you.
<laughs>
Tara, kain muna tayo merienda.
gagawa tayo mamaya ng ano, logo.
Ayan. So yan, pagka ano na ano, ano <laughs> medyo magmimerienda man ako and then uh, go na
Merienda tayo doon.
Yung loop na design, di ba?
ako mga master.
Yung may pag gano'n.
Oo, pag ano yung parang payag na, tapos na na.
Ayan, para nakapagbigay naman tayo ng support kay Master. Ano.
Ibibigay ko na
Habang uh, naantay pa nila yung ibang uh, participants.
Let's go.
Medyo maaga pa naman. Ayan.
Joel, pagi ko ah, para gusto
Oo.
Okay.
Ibibigay natin ito.
So yun mga master.
Ito same same.
Welcome tayo sa Pampanga. Santa Rita, Pampanga.
Ito same, same
Ayan.
Opo, friend.
principle ng ano, dito lang naghiwa-hiwalay lang.
Pampanga Bikepacking Community ang mag-ano ngayon, ang host ng ano, yung Sakit.
Ina-alternate ko lang, pero sabay siya. Ano,
Kailangan ayusin lang para
opo.
Ayan.
magdapat talaga sa pwesto niya, no.
Pag weave mo siya, pag weave mo siya, paikot na gano'n, kailangan dun pa rin ang posisyon niya. Pag umikot mo gano'n pa rin, hindi siya lalabas. Pero nung hindi ko pa siya alam, tinatahi ito. Opo, hindi naka-weave ka na. Yung
O yun mga master, papaalam muna ako. At uh, medyo malayo-layo pa ang ating uh, babiyahin
Thank you po, Sir Ron. Ingat po.
Seat post ang pumalo.
habang wala pa yung ibang mga taga Pampanga Bikepacking uh,
Seat post.
Yung mo dito nilagay kanina yan, hindi mo nakita.
Community. Ayan.
<laughs>
Tinago talaga eh.
Let's go muna ako.
Tinago mo.
San Fernando Provincial Capital. Welcome to Santo Tomas. Paalam, San Fernando, Pampanga. Ayun o. Paalam, San Fernando, Pampanga. At lapit na nga tayo sa may uh, sarap mag-bike shop. Pero baka hindi na tayo huminto. At sarado na nga pala. Oo. Ayan. Ah, bukas pa. Sarap mag-bike shop. Ayan. Sarap mag-bike shop, San Fernando, ah, Santo Tomas, Pampanga. And so yun, we're back sa Apalit. At ito yung Best House of Chicken. Shout out, Master uh, Cycling Chef. So yun na nga mga master. At yan na nga po ang ating uh, naging uh, paglalakbay <laughs> patungo sa second workshop ni Master Victor sa kanyang free free bracelet survival uh, workshop na ginanap sa Santa Rita. Hindi nga lang po natin naabutan na yung, hindi na po natin naantay yung ibang uh, participants. Gawa nga po na uh, malayo pa ang ating papadyakin pa uwi. So kanina papunta ako doon, dumaan ako ng uh, Sunset Park at sa Eco Park. So yun, maganda yung ruta kanina. Pero mas uh, ano ko ngayon pa uwi. Kasi uh, yung naging ruta ko dire-diretso lang. Saka wala naman traffic. Hindi kagaya kanina, medyo may traffic pa kanina eh. So may maganda pa lang dito sa ano, sa Apalit oh. Oh. Ayun oh, may ano pa oh. May food panda pa oh.
So, uh, so yun na nga mga master, mula nga po rito sa Apalit, Pampanga. Ito nga po inyong abang lingkod na lagi nagtatanong at lagi nakasuporta kay uh, Master Victor Salas. Ayan. Kaya mga master, ha, pag nakita niyo si Master Victor, siguro uh, magno-North Loop siya. Ang balik pa niya is uh, uh, October. October pa ang balik niya. So, sa lahat ng bayang madadaanan niya, saludo ko sa inyo mga master. Bigyan niyo lang ng suporta si Master Victor Salas. So ito nga po inyo bang likod na lagi nagtatanong. Ayos ba tayo dyan mga chong? At lagi nagpapasalamat sa inyong suporta. Maraming salamat po. At nagsasabing mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw, nandi pumanaw, hanggang sa muli. Uhuy, salamat. <laughs> Hey.